Magandang gabi sa inyo lahat. May bonding time na naman tayo ng aking mga kids, syempre. Alam niyo naman, bihira tayo makagala-gala. So, maghahanap na naman kami guys ng pwede namin kainan na kung saan mura at anik. Syempre, haluan natin ng kulitan, di ba? Yan ang mga gusto nyo, yung mga nagkukulitan kami. Tapos meron kaming, ano, may guest kami. Guest, bulog-bulog.
Ganon!
<laughs> Hindi, hindi na lang. <coughs> So, andito si Ate Riva.
Hi, guys!
Hi, guys. Andito si Ras. Ay, partner sila Blue. Tapos, andito si Tunying. Tunying, halika na. Ay, Tunying! Tumayo ka na nga dyan! Teka lang, teka lang. Boljakin kita. So, abangan nyo kami guys sa video na to at sana naman huwag kayo magsasawa. Tapos mag-comment din kayo kung saan nyo may masasarap na kainan sa inyo, malay nyo. Andito rin pala si Leonard.
Hello.
Ayan na, Leonard, di ka rito na. Eh, si Negro. Negor. Sige, mamaya na, yun na lang.
And eto na nga. So, guys, kailangan ko kasi talagang mag voice over gawa ng may mga background music dito. So, nandito nga pala kami sa Yummy Chicken Inasal. Dito lang sa may Kasiglahan na kung saan malapit lang sa aming tirahan. Well, ang ating content for today, yay, content. Hindi pa pala ako nagpapakilala. This is Mommy Lisa and welcome to my vlog. Ang content natin ngayon ay 1,000 challenge para kay Antonino sa anim na tao. Kasi alam ko naman sobra-sobra yon. Kaya lang, syempre, kasama na kasi doon yung pamasahe. Kasama na din yung kung gusto nila ng sa malamig. Kasi ganyan talaga ugali namin. Pagkatapos kumain, may sa malamig. Tapos pag pauwi namin guys, maglalakad na lang kami. So habang iniintay namin yung aming order, ito, nagkukulitan nga kami. So nandiyan si Leonard, si Riva, si Ras, si Antonino, at saka si Joanne. Well guys, yung content namin sinasabi ko, di ba, ay medyo, hindi naman ano, lagi na lang kasi bihira naman talaga kaming kumain. At alam ko naman na nakikita niyo yan kasi kapag may mga extra lang tayo, saka tayo nagkakainan. So nagkukulitan nga kami mag-ina, tinanong ko sila dyan, anong pag-aso, anong hayop ang hindi nawawala sa trending? Siyempre may sumagot ng aso, may sumagot ng kalabaw. Pero alam niyo ba kung anong tamang sagot? Ang tamang sagot ay oso!
<laughs> Oso lang guys. Yun lang, teka lang. Nakakatuwa talaga pag halimbawa kayo mag-iina, nagbabanding kayo ng ganito. Diba? Minsan kasi kailangan talaga guys, nagbabanding ang pamilya. So ayan na yung mga pagkain namin. At nilibre ni Tunying. Ayan. So sa akin, ayoko na ng mga ano muna hanggat maaari. Ayoko ng mga chicken, chicken, ano. Yung mga, ano, gusto ko yung kare-kare naman kasi may gulay. Alam nyo na, kailangan natin mga gulay, bulog-bulog. Dito pala sa Yummy Chicken Inasal, sa may Kasiglahan lang, napakamura. May buy one take one pa dyan guys for only 190 pesos. Buy one take one na yun. Tapos meron din silang, yung ano niya, yung aking kare-kare, alam niyo ba kung magkano yun? 120 lang yun with rice na. 120 ba o 85? Yan, with rice na yung guys. Kaya, tapos marami pa kayong mga drinks, may mga milk tea rin sila, may mga ganon, ganon. Sa ang ganda, ang sarap pati ng pagkakatimpla ng kanilang manok, guys. Sinasabi ko nga sa inyo, dalhin niyo yung pamilya niyo dyan, dalhin niyo yung mga anak niyo, tapos yung chicken nila, big serving din. Kaya naman talagang mag-i-enjoy kayo ng iyong mga anak o iyong mga asawa. Meron din silang free sabaw, only sausawan, only sabaw. Ah, syempre, dinagdagan na rin namin. Hindi kasali dun yung Coke, guys. So, yung Coke na lang, in order ni Antonino, 1.5. Ayan nga, lumabas nga siya sa CR and so far, sorry for interrupting, guys, kasi may dumating tayong customer. Eh, so syempre, ayan na, mag-i-start na kaming kumain. Talaga namang napakasarap ng aming kainan. Ayan, so nandiyan si Daddy Johan. <laughs> Eme lang, guys, eme lang. Yo, so yan yung inaano ko sa kanila kanina, sa mga bata. Pinafranco kasi si Daddy Johan, guys, ay meron kaming collaboration. Single mom versus single dad. So tignan na lang natin, patibayan na lang tayo kung sino ang mahuhulog agad ang loob. Eh! <laughs> Eme ko lang yun, guys. Alam niyo naman na medyo magkarengkeng ang Mami Lisa. So, habang si Leonard, kumakain na rin sila. And so far, okay naman. Wait lang, guys. So, sa pagpapatuloy natin ng ating voice over dito sa ating vlog na ito, kasi sabi ko nga sa inyo, guys, pwede kayo magkamay, pwede rin kayo magkutsara. Ayan na si Ras. Tapos meron din silang mga dessert, may mga pwede kayong magsabi doon kung anong ano. Kasi meron sila, marami talagang pwede kayong orderin. Bagong tayo lang guys, and so far, napakalinis ang pagkain, napakasarap, napakamalilamnam ng manok at talagang wala kang masasabi, napakamura rin.
Ayun, oh, may sabaw pa. Pahingi ako sabaw.
Kaya naman, inaanyayahan ko kayo, pumunta kayo sa Yummy Chicken Inasal.
Okay lang ako, no worries.
Dito lang yan sa may Kasiglahan. So kung manggagaling kayo sa simbahan, bago dumating ng simbahan guys, yung place nila.
Ate, pahingi kami sa usawan.
At talagang mga very, very nice food. So, ayan, kain kali kami, di ba?
Ay, toyo suka, te. Ay, toyo, ano, kalamansi.
Sabi ko nga, kumakain kami. <laughs> Kaya nakakatuwa lang kasi, wala.
Ay, kailangan dito.
Masaya ako na nakakasama ko yung mga anak ko. Despite ng mga dami naming gastusan ngayon, pero okay lang. Kasi so far, Kahit papano, masaya naman kami, makakain lang kami sa halagang 1,000 pesos. At may sukli pa nga si Antonino na 98 pesos dyan, guys. Kasi nasa 902 lang yung binayaran namin. Kasama na yung drinks, kasama na yung pamasahe namin.
What's that? Shrimp?
Lahat-lahat na, kasama na na.
Wow, may pa-graham pa sila, guys.
Tapos, anim pa kaming kumain. Tapos meron pa pala yan. Yung Sans Rival, bulog-bulog na mangga.
So,
Sans Rival ba yan? Or yung ano, yung Graham's gulog, ganun.
buksan mo.
<laughs> Nakadalawang ganyan kami, dalawang Grahams.
Open mo.
Tapos anim na order, isang solo.
Wow. Magkano ganyan nila? Ate, magkano?
Solo sa akin yun ng kare-kare.
80 pesos. Oh, ang galing ah.
With one rice lang ako, guys.
Pa-graham pa.
Sila naka-unli pa sila, guys. Eh. Naka-unli pa talaga.
Perfect.
Yan, so si Daddy, ayan.
Sarap niya.
Naubos ko na yung gulay.
Ito rin masarap.
Daddy natutuwa, nahihiya siya kasi nga naman. Pero ano ko na rin yan, way ko na rin yan para makita siya ng mga bata.
And why are you so like that?
Kasi gagawin namin collaboration. Actually, yung collaboration namin is a single dad, single mom.
Hindi ka nagsasalita. Ba't di mo siya kinakausap?
Na i-upload ko sa aking Facebook account kasi medyo humihina na yung ano ko, Facebook account ko.
Ah. Galit ka ba?
Gusto ko rin naman kahit papano, guys, ay may bagong mapapanood yung mga followers ko, mga kaibigan ko.
Are you angry?
Talagang mag-i-enjoy sila doon sa aming mga kalokohan.
Are you angry, baby? You like him?
So, syempre si Ras, medyo ano, tatampurot si Ras kasi niisip ni Ras na magiging daddy na daw niya kasi niloloko <laughs> namin siya, guys.
Ha? Uy.
Pero joke-joke lang yun. Yan ay collaboration lang, ha. Maliwanag, ha. Collaboration lang. Tapos yun nga, niloloko pati namin yung tendero.
Yummy Chick Boy Inasal.
Ayan, guys, yummy chicken, bulog-bulog na mangga. Kasi dad kumakain, ang sarap ng kain niya.
Ang daya mo, may frappe ka na, may graham ka pa.
Si Riva, yan, hinati-hati niya yan. Kasi medyo mahaba siya eh, apat na. Pwede mo siya hatiin sa apat. So, may ice cream sa loob.
Ano yung tinidor, oh?
Sabi nga nila, Sans Rival daw ang tawag doon. Tapos si Leonard, niloloko ko rin si Leonard kasi hindi niya ako binili ng milk tea. Yung gano'n, no? Ano bang tawag doon, guys?
Ano isang slice dito 1/4.
Hindi ko alam. Nakalimutan ko. Pero sa bagay, lamigin kasi ako, hindi rin talaga ako mahilig sa may mga ice cream, ice cream. Ang gusto ko, konti-konti lang. Kasi si Dada, bitin pa yata siya, kumain pa siya. Si Antonino, nakailang rice yan. 4 na rice. So, alam niyo naman na malakas talaga kumain si Antonino kahit na napakapayat. Ewan ko ba? Kung bakit, siguro mga bulati niyan talagang napakalalaki. <laughs> Kaya niloloko siya, sabi ko, grabe, naka-4 na rice ka. Tapos, ang payat-payat ng katawan mo. Kasi ang lakas niya mag-basketball, guys. Kasi yan, naglolokohan silang dalawa nila, nagbibiroan. Niloloko nga namin si Antonino, sabi ko, bili mo ako nun isa pa. Kasi nabitin ako dun sa Graham's, bulog-bulog na mangga nila. Dahil ang sarap talaga ng pagkakagawa. Ayan, parang ang ano niyan guys, yan sa may kasigla na yan, nagiging ano na rin siya eh. Lapitin na rin siya ng mga customer. Ayan o, nakita niyo may TV, kaya hindi ako hindi mag-voice over kasi nga may TV. Eh, alam niyo naman, nadidetect kagad yan ni YouTube. So, ayan guys, si Antonino, si Leonard, Alam niyo pala, makwento ko lang sa inyo, no? Dati hindi talaga kami palakain sa labas. Parang nanghihinayang ako kumain sa labas. Pero hindi pala dapat. Kailangan pala talaga dapat kumakain kayo ng mga anak nyo, nagbabanding kayo, babanding kayo ng pamilya nyo. Tapos, nasasave mo yung video na yon para pagtanda nyo, makikita nyo, di ba? Kaya niloloko nga namin si Tunying tungkol kay daddy niya. Daddy! <laughs> Single dad! Chuan! Sinubukan ko pa siya, guys. Ayan. Sabi ni Riva, eh, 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 eh. <laughs> Ang harot. Ang harot ng Mami Lissa. Tuwan-tuwa naman yung mga bata kasi talaga, eh, si Leonard, kinikilig din si Leonard. Sabi niya, tita ko lumalandi, may kweng-kweng. <laughs> Pero si Antonino wala siya pakialam. Nag-o-obserba lang yan kasi nga, sa bagay kung mga content purposes lang naman, hindi naman ako inaano ng mga anak ko, guys. Huwag lang nila talagang yung makakita sila ng mga bagay na hindi kaaya-aya sa paniningin nila. Siyempre, malaki na yung mga anak ko. Talagang iniiwasan ko naman yung mga part na alam kong mapapahiya sila. Lalo na si Riva, teacher yan. So, ayoko talaga nung napapahiya siya. Kaya lang, siyempre, ang mami niyo kasi Lissa, Mami Lissa niyo guys, eh talagang sutil ako minsan. Hindi niyo maaalis sa akin yung mga content na jolly, yung alam kong masaya, masaya lang. Stress ba naman ang buhay natin, guys? Kailangan pa ba nating gawin o dibdibin yung mga buhay-buhay na alam naman natin na hindi natin malalabanan, lalo na kung kapos-kapos tayo sa pera, di ba? So enjoy life lang tayo kasi nagkakaedad na tayo eh. Di ba? Mas maganda pa rin yung buhay na tahimik with your family, tahimik with your friends, tahimik with your mga kakilalas and everything. Ganun lang naman yung mga simpleng gusto ko, guys. Tapos kumakain kami ng maayos, tapos namamasyal kami minsan, ganun lang. Kasi habang paglaki ng mga anak ko, gusto ko maranasan nila yun na family is very important. Ang mga kapatid, ang nanay, importante sa buhay yan. Importante nagkakaroon kayo ng bonding maski anong busy nyo sa isa't isa. Kasi di ba ngayon, si Antonino first year college na, si Riva nagtatrabaho na. So gusto ko pa rin sa kanila na ma-maintain yun kahit na magkaroon na sila ng pamilya. Eh, advance na naman tayo mag-isip, no? Ganun talaga pag isang nanay, guys. Minsan advance mag-isip, minsan ano. Kaya talaga namang sana ma-stay namin yung ganitong klase ng bonding. Para nang sa ganon, tumatatak sa isip namin, hindi malayo yung loob sa isa't isa. Ah, di ba? Nag-sermon pa ang Mami Lissa. Ang likot na ng aking camera. <laughs> So, tapos na pala kaming kumain at medyo nagpapahinga saglit kasi lalakad na naman kami, guys. So, ayan na nga, nagpapaalam na ako. Sabi ko nga, ang buhay, mahirap yan.
Sulitin lang natin, di ba? Nasa pagpapasaya lang ng pamilya yan, kung paano gagawin nyo, kung paano kayo liligaya, kung paano kayo magbabanding, and bulog-bulog na mangga. Hindi ako masyadong maingay kasi minsan pag nasa public places kami, kung magkukulitan kami, nahihiya na si Antonino kasi nga alam niyo na, binata na. Ayaw niya yung nagpa-vlog kami sa kalsada. Gusto niya hanggat maaari, nasa pribadong ano kami. Kaya nga kami pumasok sa loob ng ano establishment nila kasi pag nandun kami sa labas, maraming makakita, maingay pa yung mga sasakyan. Kaso dito naman sa loob may TV kaya hindi kami makapag-vlog ng maigi. Kaya ito, nag-voice over na lang ako. So ito, maya-maya nga yan ay tapos na kami at maglalakad na kami pauwi. Peace! So, busog na busog na naman kami, guys. Actually, nakita nyo naman, ang mura lang ng pagkain sa kanila, magkano lang.